Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Langas ba nang naigon eh, kaon ta? Langas ba nimo?
Tinawag niya ata sa sili yun.
Ninang, kumuha po ako ng malunggay kasi po bago panganak nanay ko.
Oh.
Ay, ganun ba? <laughs> Nadagdagan na naman kayo ah. Sabihin mo sa tatay mo, wag puro malunggay, lagyan ng manok yung malunggay para mabilis makarecover ang nanay mo.
Ah, sige po, Ninong. Ninong, uwi na po ako.
Sige. Uy, teka, manok ko yan ah. Ano na naman yung ginawa ko? Ba't kinuha mo na naman yung manok ko dyan?
Sabi niyo po, palagyan ko po kay tatay ng manok yung malunggay.
Oo nga, pero manok to, bakit manok ko? Rin ako.
Eh di, eh di ba po wala naman po kami manok?
Ang talino.
Po, Ninong.
Yun lang. Agay!
Abile, ate, may ano kayo,
Galing naman.
Ay, Pangas!
ma... Oh.
May papatikim sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Gusto mo matikman yung hiwa ko?
Uy.
Ate, syempre naman, sino bang aayaw?
Gusto mo?
Oo.
May hiwa ba kasi yan?
Malaki yun.
Oh?
Tsaka malambot.
Ah, ayos ah. Pas, oo naman, syempre, tino ka ba?
Gusto mo?
Kinakabahan ako sa'yo ah.
Teka lang, lalabas ko.
Hmm?
Hiwa?
Oh, si ate. Nalabas pa.
Daming hiwa.
Ano to?
Sa'yo na yan, pati pinggan.
Akala ko yung ano mo.
Hindi yan. Hiniwa ko yan. Hiwa ko yan. Cake. Ako naghiwa niyan.
Ay, akala ko yung ano mo.
Pwede ba sabi?
Sige, salamat.
Alam mo ba na pwede kang kumita habang natutulog?
Ay, nak. <clears throat> Hala ka, kumita nga. Isa pa. <clears throat> Lalaki daw siya. Mga mahalikan. Naging babae.
Sorry, sorry.
Ay, nako.
Alam mo ba na pag mas matagal kang maligo, mas malungkot ka?
Sabi ko na nga ba masaya ako eh. Malibag nga lang at may amoy.
Hindi na pala naliligo. Paano ka nakalutang? <clears throat>
Hindi, wow.
Ganun na pala. Kumantong sa baksingan.
Pa, practice tagbasa.
Unsa man? Oh.
Kini.
Ta.
Ta.
Ta. Sunod.
Tay.
Tay.
Unsay pagbasa?
Tatay.
Tatay.
Very good.
Ah.
Kini pa.
Na.
Na.
Oh.
Sunod.
Na.
Na.
Oh.
Kung butangan na to Y, Y.
Nanay. <clears throat>
Unsay pagbasa pa?
Na. Naway.
Nananaway.
Nanaway.
<clears throat> Pag walang tambay sa daan. Angas ah. Pero pag meron,
Parang may naamoy ako hindi maganda.
nawala yung angas. Ready nang pagalitan si mister. Kaso may dalang grocery. <laughs> Nabago lahat. Grabe yung galit.
Yung tipong hindi kinaya ni ate, yung titig ni kuya. Grabe naman kasi yung titig ni kuya, nakakatunaw.
Ganda naman ni ate. Grabe makatitig si kuya. Tinupak ng seven forty-five. <laughs> Sobrang gwapo niya.
Sana all.
Uy.
Ayoko eh. Ayoko eh.
Ala ka!
Bata pa ko,
Anyari ate? Wala na. Bumigay na si ate. Stuck sa sobrang traffic. Tapos natatay.
Ang gagaling nyo, kain lang kayo ng kain, pero hindi kayo marunong maghugas. Kumain lang kayo. Ah, okay lang naman. Kaya ko naman maghugas.
Eh, kain. Kain lang kayo.
Sige, kumain lang kayo.
Pera talaga yun, no? <clears throat> Away sila. <laughs> Ah. <laughs> Ay. Ay. Nalaman tuloy. Gagawin lahat, wag lang mabuhusan ng kaibigan ko. <laughs> Launa pa siya sa baba.
Hindi, wow.
Ay, di wow talaga. Mahinang kalaban. <laughs> Di na tarantado eh. Abala mo pa. <laughs> Naglalaba. Ha? Nasar tuloy. Realize mong hindi kailangan itaas ang kamay pagkakatok. <laughs> Kakausapin ka daw ni boss pagkatapos mo magwalis. <laughs> Na, nawalisan na lahat. Kailangan makausap ni boss. Kahit saan saan na nakarating eh. <laughs> Daig mo na yung tupad.
Kahit yata, ano, birth certificate, wala ka.
O kaya yung ano, meron ka ba I D ng ano?
Hmm? Nang?
Elementary.
Meron yung ano.
Ano?
Meron.
Meron lang ah. Meron lang.
Saan?
Baguio.
Oo, oh, Baguio.
Baguio, puntaan tayo. Kaya ba tayo skill doon?
Oo, kaya pare. Gulong na gamit.
Pinalitan ba naman? Ala ka. Wasak.
Oh no! Mm? Wait a minute.
Wow naman!
Daddy! Pakuha nga ako ng tasty.
Hmm. Delikado. Ala ka.
Ano ba yan? Nabasag yung cellphone ko, Daddy! Ba't hindi ka kasi nag-iingat? Ano ba yan? Patingin nga!
Ano ba ngayon yung may kasalanan?
Ah! Ibili mo ako ng bago ha, yung iPhone sixteen ha.
Wow!
Bagong labas na kayo, ibili mo ako ng iPhone sixteen.
Ngi.
Kasi na yung phone mo eh.
Basta iPhone
Ganun pala.